Kumusta mga kasaliksik? Kung iisipin ay swerte pa nga tayong mga tao dahil hindi na natin naabutan ang pinakamalalaking hayop sa ating planeta at hindi na rin tayo nagkaroon pa ng pagkakataong makasama sila dahil talaga namang isang delubyo kung mangyayari yon. Pero hindi ibig sabihin wala ng mga hayop sa ating planeta ang may higanteng sukat dahil siguradong naghihintay lang silang madiskubre. Mula sa paniki na kasing laki na ng tao hanggang sa balyena na mas malaki pa kaysa sa mga dinosaurs noon ay pag-usapan natin ang sampung pinakamalaking hayop na nahuli ng tao sa kasaysayan. At kung handa ka nang kilalanin sila ay simulan na natin. Number ten. Mega Bat. Ang larawang nakikita mo ngayon ay larawan ng isang paniki na nahuli dito mismo sa gubat natin sa Pilipinas. Ito ay nadiskubre ng mga kasundaluhan habang sila ay nagpapatrol sa gubat. Marami mang nagsasabi na hindi ito totoo dahil sa napakadambuhalang sukat para sa isang paniki. Ngunit ang larawan ay isang daang porsyentong tunay dahil ang paniking ito ay isang species ng mga megabat na pinakamalaking species ng mga paniki sa buong mundo. Kaya talaga namang malalaki ang mga megabat. Sila ay native sa mga kagubatan natin dito sa Pilipinas. At tulad nga sa larawan ay pwedeng umabot ang kanilang wingspan ng hanggang lima at kalahating talampakan o kasing laki na ng isang tao. Pero ang kanilang katawan naman ay hindi ganoon kalakihan na umaabot lang ang laki nito sa katawan ng isang aso. Hindi rin katulad sa mga kwento-kwento ay hindi mapanganib ang mga megabat. Sa katunayan nga niyan, ang paborito nilang pagkain ay mga prutas at nektar ng mga bulaklak. Ops, nagsisimula pa lang tayo. Bago tayo magpatuloy, isang mabilisang paalala lang na kapag pinindot mo ang subscribe button at nahit ang like, ay siguradong suswertehin ka sa araw na ito. Try mo, wala namang mawawala. Number nine. Colossal Squid. Ang mga colossal squid ay walang duda na isa sa pinakamailap na nilalang na pwedeng mahuli ng mga tao. Sila ang inspirasyon sa iilang sikat na maalamat na nilalang tulad ng kraken. Maraming tao ang nagsasabi na hindi sila totoo dahil kung may natatagpuan mang ganitong hayop, karaniwan sila ay patay na hanggang noong February ng twenty seventeen. Habang naglalayag ang grupo ng mga mangingisda sa katubigan ng Arctic ay may aksidente ngang kumagat sa kanilang pain. Laking gulat nila ng pinakamailap na colossal squid pala ang kanilang nahuli. Ito pa lamang ang kauna-unahang pagkakataon na may nahuling buhay na colossal squid.
Sa pagsusuri ng mga mangingisda, umabot ang sukat nito ng thirty-three feet at tumitimbang ng four hundred ninety-five kilos. Pero sa kasamaang palad, matapos ang dalawang oras na pahirap ang pag-akyat nito sa bangka, ay tuluyan na nga itong namatay. Ang labi ng squid ay nakadisplay na ngayon sa Museum of New Zealand, Te Papa Tongarewa, bilang pinakaunang kumpletong specimen ng Colossal Squid. Number eight. Alaska-yukon moose. Maraming tao ang hindi talaga alam at walang idea kung gaano kalaki ang mga hayop na ito. Ang mga Alaska-yukon moose ay talaga namang pwede nating isama sa pinakadakilang hayop sa ating planeta. Ito ay dahil sa kanilang tikas at laki ng katawan. Umaabot ang kanilang tangkad ng hanggang pitong talampakan, habang ang kanilang napakalalaking mga antler ay may lapad na mahigit apat na talampakan. Pwede ring umabot ang kanilang bigat ng isang tonelada. Kaya naman sila ang pinakamalaking lahi ng usa sa ating planeta. Ang pinakamalaking Yukon moose nga na nahuli ay noong nineteen ninety-nine at ito ay nagawa ng isang babaeng hunter na si Debra Card. Number seven. Whale Shark. Marami ang nagulat noong umaga ng February seven, two thousand twelve. Sa isang pantalan sa Karachi, Pakistan ay may isang dambuhalang nilalang nga ang nagpalutang-lutang. Kinalaunan ay napag-alaman na isa itong uri ng whale shark na isa sa pinakamalaking isda sa ating planeta. Pero ang huli nilang ito ay ang pinakamalaking uri ng whale shark na nahuli sa kasaysayan ng tao. Inabot nga ng apat na oras para tagumpay na maiangat ang isda. Umabot ng apat na pung talampakan o kasing laki yan ng isang bus ang laki ng katawan nito at tumitimbang ng pitong libong kilo. Number six. Goliath Bird Eater. Maraming tao ang nawiwili sa pag-aalaga ng mga tarantula dahil sa likod ng kakaiba at di karaniwan nilang sukat ay hindi mapanganib ang nilalabas nilang lason sa ating mga tao. Pero may isang uri ng tarantula ang talaga namang namumukod tangi sa lahat. Ito ay ang Goliath Bird Eater na pinakamalaking gagamba sa buong mundo. At kung may malaking takot at trauma ka sa mga gagamba, siguradong hindi mo ito gugustuhin makasalamuha. Ang mga Goliath Bird Eater ay matatagpuan sa mga kagubatan ng Northern South America. Mayroon silang malalaking mga fangs na ginagamit nila para manghunting at pumatay ng mga daga, tuko, palaka at mula nga sa pangalan nito, maging maliliit na ibon ay kaya nilang gawing panlaman tiyan. Ang kanilang timbang ay pwede ring umabot sa timbang ng isang tuta. Meron din silang mahahabang mga galamay na umabot nga ang sukat ng mga ito ng hanggang labing tatlong sentimetro.
Number five. Asian Giant Salamander. Talaga namang kakaiba ang hayop na ito dahil hindi normal ang makakita ng salamander ng may ganitong sukat. Umaabot lang ang normal na sukat ng mga salamander ng hanggang six inches sa wild. Pero kapag mga salamander dito sa Asia, pwedeng umabot ang kanilang sukat ng hanggang limang talampakan. Grabe! Isa sa pinakamalaking uri nito ay ang mga Chinese Giant Salamander na isa nga sa pinakamalaking amphibian sa buong mundo. Umaabot ang timbang nito ng hanggang twenty-five to thirty kilos. Gayunpaman ay walang sapat na eksplanasyon kung bakit ang ganitong uri ng hayop ay pwedeng umabot ng ganito ang sukat. Malalaki man ang kanilang sukat, paunti naman ng paunti ang kanilang mga populasyon, dulot na rin ng pagkaubos ng lugar na pwede nilang pagtirhan. Number four. Lolong. Lahat siguro tayo sa Pilipinas ay hindi malilimutan ang isa sa pinakamakasaysayang pangyayari sa pagitan ng hayop at tao. Noong two thousand eleven sa isang sapa sa Bunawan, Agusan del Sur, naganap ang tatlong linggong walang kapaguran na paghunting kay Lolong. Ang buwaya nababasag din sa world record bilang pinakamalaking buwaya na nahuli ng tao. Matapos ngang ma-report ang mga pag-atake ng isang buwaya sa kanilang lugar, sinasabi na nasa isang daang katao ang nagtulong-tulong para mahuli si Lolong. Talaga namang hindi naging madali ang ilagay siya sa lupa. Sa sukat ba naman ng twenty feet at three inches mula nguso hanggang buntot, hindi malabong mahihirapan talaga silang hulihin ang nilalang na ito. Umabot ang timbang ni Lolong ng mahigit isang libong kilo. Pero sa kasamaang palad, dalawang taon makalipas ay namatay din siya kinalaunan sa pangangalaga ng tao. Number three. Medusa. Ang ahas na ito mula sa Full Moon Production, Kansas City, U S A, ay ang pinakamalaking ahas na nasukat sa pangangalaga ng tao. Tinawag nila itong Medusa dahil isa siyang espesyal na ahas. Si Medusa ay isang reticulated python na may sukat na twenty-five feet two inches. Siya ay opisyal na sinukat noong two thousand eleven sa edad na sampung taong gulang. Nasa labing limang katao nga ang nagtulong-tulong para siya ay mabuhat at masukat. Ang mga reticulated python tulad ni Medusa ay isang uri ng ahas na walang tinataglay na kamandag. Sa halip ay iniipit nila ang kanilang mga prey hanggang tumigil ang pagtibok ng puso nito. Sa kanila ito lalantakan. Ayon din sa nag-alaga kay Medusa ay umabot na nga daw ang bigat nito ng two hundred kilos. Ayon sa mga eksperto ay rare ang ganitong paglaki sa mga python, lalo na at tao ang nag-alaga sa kanya. Number two. Green Anaconda.
Noong twenty sixteen sa isang construction site sa Brazil ay nagsagawa ng isang controlled explosion sa isang cave sa Altamira. Kahit pa binalaan na sila ng mga otoridad na maaaring maging delikado ang gagawin nilang aktibidad dahil sa iba't ibang uri ng hayop ang pwedeng magsulputan matapos ang pagsabog ay tinuloy pa rin nila. Nang matapos nga ang pagsabog ay doon na tumambad ang isang napakalaking Green Anaconda na umaabot ang sukat ng thirty-three feet at tumitimbang ng four hundred kilos. Nang madiskubre nila ang ahas ay agad nila itong kinadena at inalis sa lugar, pero sa kasamaang palad ay namatay rin ang ahas. Ang tinuturong dahilan ng pagkamatay nito ay maaaring dahil sa mga debris at lakas ng pagsabog. Sa sukat din ng ahas ay hindi malabong ilang taon din itong malayang nakakakain sa lugar. Number one. Blue Whale. Talaga namang hindi nakakagulat ng pinakamalaking hayop ngayon sa ating planeta na mas malaki pa nga kaysa sa mga dinosaurs noon ay mapapasali sa ating listahan. Ang mga blue whale ay hindi isda, kundi sila ay mammals dahil pinapasuso nila ang kanilang mga anak nang bawat isa nga nito ay kayang mag-consume ng fifty gallons ng gatas kada araw. Ang mga babaeng blue whale ay mas malaki kaysa sa mga lalaki at noong nineteen oh nine nga sa South Atlantic Georgia Station ay nasukat ang pinakamalaking blue whale na mas malaki pa sa sukat ng eroplanong Boeing seven four seven, habang ang pinakamabigat naman na nahuli ay noong March twenty, nineteen forty-seven sa South Antarctic Ocean na ang bigat nito ay pinagsama-samang dalawang libo't limang daang katao. Hanggang sa ngayon ay wala pang kahit anong hayop ang nakatatalo sa ganyang sukat. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadambuhala ng mga hayop sa ating listahan. Ikaw ba? May alam ka pa bang napakalalaking mga hayop? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik. Maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.